July sixteen, nineteen ninety-seven sa Cebu City. Isang ordinaryong gabi, pero ito ang huling gabing nakita ang magkapatid na sina Marijoy at Jacqueline Chiong. Bandang alas diyes ng gabi, matapos manood ng sine sa Ayala Center, hindi na sila nakauwi. Kinabukasan, tahimik ang lungsod, walang balita, walang bakas. Hanggang sa ilang araw ang lumipas, may natagpuang bangkay sa isang bangin sa Carcar, Cebu. Nakapiling ang mata, may pasa sa katawan, halos hindi na makilala. Isa sa mga kapatid ang agad na sumigaw, "Si Marijoy yan." Pero si Jacqueline, hanggang ngayon, wala pa ring nakakaalam kung nasan siya. At dito nagsimula ang isang kasong hahati sa buong bansa. Ito ang Project Alamat.